Yun yung maswerte, laki oh. Oh, grabe laki. Lupit. Giant. Yan ang mahal oh. Oh. <laughs> Ang lupit, laki.
I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. No.
Na ako mga kaswerteng sa mga ano, ito na ako sa bagahe. Oh. Ano? Daming pila. Ah. Yan. Dami. Yan mga kaswerte oh. Napakahaba ng pila. Oh. Grabe, daming sasakay sa Qatar Airways. Lupit. Yan. Kailan pa akong five dumating, tapos ngayon lang dito sa immigration, umabot na ng eight forty-five. Bali magna nine na rin ng gabi. Grabe, haba. Tagal pala, grabeng tagal. Tagal naming nakapila, hintay. Yung sa, sa ano pa lang, sa luggage pa lang, sa bagahe. three hours ako dun. Ano yun. Grabe. Yan, immigration. Dito yung immigration. Okay. Kaya mga kaswerte, nasa loob na ako, kaya yun sila oh. Hi, me. <laughs> Ayun. Yun sila oh. Nakakalungkot na kasi wala eh. Eh, pumasok na ako eh. Ayan oh. Nakakapasok na tayo sa immigration. Ayan, ang haba pa ng pila. Ayan. Ay. <laughs> Miss you. <laughs> Love you, mami. Miss ko ang aking mga anak, saka si mami.
Okay mga kaswerteng, sa ano na tayo, boarding pass na, boarding gate. Bali, waiting na lang. Grabe haba ng pila. Nakakalungkot yung kanina, yung pamilya ko di ko na nayakap. Pero okay lang, ganun talaga. Kaya magawa. Wala eh, mahaba yung pila eh. Lupit. Grabe yung pila ngayon. Okay. So, waiting na lang. Mamaya pa yung boarding time namin. Mga sa ten forty-five pa. Okay. Okay guys. Baba na ako. Sa Doha na ako ngayon. Transfer. Hanapin natin yung gate pass. eleven fifty yung gate pass ko. Bale, ito yun. Ito yung airport ng Doha. Da, uh, Qatar. Medyo malayo pa. Pero malaki yung airport ng Doha. Ayan. Mas makikita nyo yan, yan. Transfer. Ayan, sundan nyo lang yan. Okay. Okay, nakita na natin yung ating gate. C thirty-six. Hanapin natin yung C thirty-six dito. Grabe, laki ng airport dito. Oo. Letter C, ayun. Sa taas pa. Letter C. Ayun o. Sa taas. Okay. Ah. Mukhang malayo pa ah. Oh. C.
Oh, sasakay tayo ng tren. Si Sakay tayo ng tren, guys. Pa tayo ng tren, mga kaswerte. Medyo malalayo yata yung gate natin, ah. Grabe. No, dito tayo sakay ng tren mamaya. Nandun. Malayo pa. Eh. Hmm.
Please stand clear. The doors are opening. الرجاء الوقوف بعيدا، الأبواب ستفتح.
Yan. Sakay tayo ng tren. Hmm. Oops, sorry, sorry.
Please stand clear. The doors are closing.
Okay.
Hold on to the handrail. The train is departing from Neustadt Station.
Yeah, mandar na.
القطار المغادر إلى المحطة الشمالية. Please hold on to the handrail at all times for your own safety.
Okay, na si diretso pa.
Layo ah. Hindi yun. Letter C. C daw. Ay. Ayos yung airport dito. Lawak. Haba. Ayan. Doon pa. C. C thirty. Yeah. Ito. C thirty. Layo ah. Kailangan sundan yung arrow eh. Grabe layo. Going straight pa. C thirty. Okay, bababa pa tayo. Kain tayo sa taas, tapos baba na naman. Ayan o. Ayan o. C thirty. Dito, bandang kaliwa. Oh, ayan. C thirty. Huh? thirty-four straight. Hanggang mapunta sa thirty-six. Baka straight pa yun. four. Nakakalito ah. thirty-five to. Wala pa yung thirty-six. Ano ba yung thirty-six? Ayun, C thirty-six. Ito na nga.
Okay. Ayun. C thirty-six. Ayun. Dito. Dito yata. Pero tanongin pa rin natin. Dito tayo ngayon sa C thirty-six ng gate. Maya pa kasi yung boarding time eh. seven forty-five pa. Bali, time is uh, four forty-six pa lang. Hintay pa tayo. Another airplane ulit. Makaswerte, nakasakay na tayo. Papuntang Dammam. Yun na yung last. Okay. Last na. Basta huwag niyong kalimutan, subscribe, like, share. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.